Araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay kailangan na natin magpulupot. Kasi kung titignan nyo mga kagulay, ayan, ay yung mga talbos niya dito ay nagsisianuhan na mga kagulay. Kaya kailangan na natin pulupot mga kagulay. Ganito lang ang pagpupulupot mga kagulay. Pero dahan-dahan lang siya mga kagulay, gawa nga ng ano, ng madali pa siyang mabali mga kagulay. Dahan-dahan lang ang pagpulupot niya. Kumbaga kapag pag ganon, lahat, lahat ng ano mga kagulay, pag ganon siya mga kagulay. Papunta doon sa direksyon na ganon. Ayan siya, ganyan lang ang pagpupulupot mga kagulay. Dahan-dahan lang siya kasi baka mabali. Yun nga, yung dahilan nga nitong pagpupulupot mga kagulay para tuloy-tuloy yung pamumulaklak niya, para hindi siya ano, kumbaga marami rin siya mamulaklak. Yun din ang silbi na ito mga kagulay. Yan, dahan-dahan lang na ganyan. Yan, ganyan lang mga kagulay. Kumbaga ipupulupot lang natin yung mga uh, pangalan nito, mga talbos. Kasi kung mapapansin nyo mga gulay, lapit mo nga ma. Ayan mga kagulay, oh, kung mapapansin niyo yan, yan na yung mga ano niya mga gulay sa bulaklak niya. Kasi kung nakaganyan yan, ayan, kapag namulaklak yan, ibig sabihin bibigat, ay magiging bunga bibigat. Gaganyan niya mga gulay, babalik to. Hindi naman siya hihinto yung ano niya, yung pamumulaklak niya o kaya pamumunga niya. Kaso lang, ah, ano siya, unti na lang. Kapag basta ang mga ano na gumagapang, kapag bumalik na yung mga talbos, umuunti yung ano, hindi humihinto mga gulay, kaso lang umu, umuunti yung magiging bulaklak na mga kagulay. Kaya kailangan natin tong ipulupot. Ayan, ganyan lang siya mga kagulay. Yung mga ito, hindi pa siya pwede kasi baka mabali. Kumbaga itong mga matataas lang mga kagulay. Katulad nga nung nakaraan, nung pinilit ko mga gulay, ano, nabali siya mga kagulay. Oh. Ayan, pinilit ko kasi na ipulupot, kaya nabali. Kaya itong mga matataas lang mga kagulay ang ipupulupot natin. Ayan. Kasi kapag hinintay mo naman lahat na magtalbos dyan, ang hirap nang ipulupot mga kagulay. Kaya inuunti-unti ko na siyang ipulupot. Yan siya mga kagulay. Yan, ganyan lang. Yan lang mga kagulay. Itong mga to, kailangan natin ipulupot mga kagulay para tuloy-tuloy yung pamumulaklak niya. Tuloy-tuloy din yung pamumunga niya mga kagulay. Kaya yung iba nagtataka, boss, ilan yung ano, ilan yung tanim mo boss? Di nila alam na wala pang one fourth yung tanim ko, pero umaani ako ng marami mga kagulay, hindi naman sa pagmamayabang. Kaya maraming nagtatanong ko minsan kung ilan daw yung tanim ko, ilang puno. Eh hindi nila alam na unti lang, hindi pa siya umaabot ng one fourth. Ito lang naman yung diskarte mga kagulay para marami yung bulaklak niya. Tapos yun nga, pagpupruning dun sa ano, sa ilalim, yung mga dahon doon para hindi rin basta-basta maanuhan ng mga ano. Balik kagaya ng madaling araw mga kagulay, nag-spray ako dito ng fungicide, gawa nga ng ulan ng ulan dito sa amin.
Kaya nag-spray tayo ng fungicide at saka inaluan ko na rin ng insect, in, insecticide mga kagulay. Yun nga yung Optimax natin na gamit. Yung sa Bioagronica, baka naman. Yan, ganyan lang mga kagulay. Pinupulupot natin para yan. Ganyan lang pagpupulupot mga kagulay. Kailangan lang talaga tiyaga. Kasi yung iba, ayan, nabali. <laughs> Mga kagulay oh. Bali siya mga kagulay. Kaya kailangan talaga ano, uh, dahan-dahan lang yung pagpupulot. Madali lang naman mga kagulay. Itong pagpupulupot na to, marami na rin ako nakikita si Sir uh, Boss Elmar T V na ginagawa niya rin to. Pero dati ginagawa ko na rin to mga kagulay, dati pa. Hindi ko lang na-iba-vlog noon. Kumbaga hindi ko siya nagaya. Kumbaga nung nag, ginagawa ko na, tapos siyempre uh, nakasubscribe ako doon kay Sir uh, Boss Elmar T V ay nakita ko rin na ginagawa niya tong pagpupulupot na to. Parehas lang kami. Pero sa mga pag-aabono, doon lang kami magkaiba mga kagulay kasi iba yung ginagamit namin. Iba yung ginagamit niya sa abono, iba rin yung ginagamit ko sa insecticide, ganun din, iba rin. Kaya nga sabi ko, itong mga video na to na napapanood nyo, kahit kaninong video man mga kagulay, hindi man sa akin, kumbaga ito yung magiging basehan nyo mga kagulay. Yan siya. Magiging basehan nyo lang to. Hindi rin naman namin sinasabi na gayahin nyo na ano, kumbaga siyempre sa mga baguhan na nagtatanim, may meron na silang ano, meron na silang kumbaga idea kung paano magtanim ng ganito, ganyan, ganun mga kagulay. Yan siya, pupulupot lang natin yan. Yan. Dahan-dahan lang siya kasi ano nga, uh, mababali siya kapag binibigla. Ayan, pupulupot niyan mga kagulay. Yan, pansinin niyo mga kagulay, wala na siyang nakaanong mga ano, mga talbos. Meron yung mga sumusunod pa, ipupulupot na naman natin kapag halimbawa napulupot na lahat to mga kagulay. Makapulupot na to mga kagulay. Tapos meron na namang talbos na ano, iaayos natin ulit mga kagulay. Ganun lang. Ganun lang yung diskarte dito sa pag uh, tatanim ko ng sitaw. Yan, ganyan lang mga kagulay. Madali lang naman siya. Ito yung mga dating napulupot na mga kagulay o nabali. Ayan. Ganyan lang siya. Di rin maiiwasan na mayroong nababali, siyempre. Pero hindi naman lahat. Hindi naman marami yung nababali mga kagulay. Kumbaga ano lang siya. Sa one hundred percent, mga one percent, mga ganun lang mga kagulay, yung mga nababali. Ayan, ganyan lang ng ganyan mga kagulay.
Ayan. Dadaan-daanin nyo lang din kasi nandyan na yung bulaklak niya mga gulay, pamulaklakan niya. Nandyan na yung pamulaklakan niya mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Uh, ganyan ang itsura niya mga kagulay, oh. Ayan. Tignan nyo kapag hindi pa napulupot to, kung saan saan pumupunta yung mga talbos niya mga kagulay. Ayan oh. Ilang days na ba to? twenty-two days to ma, twenty-three. Ang mga nandun, di ko na maano kung makwenta mga kagulay. Nasa twenty-two yata o twenty-three days pa lang itong ating ano. Pero kung mapapansin nyo, ayan siya mga kagulay, oh. Ano, lumalabas na yung mga pamulaklakan niya mga kagulay. Yan, na-sprayan ko rin kanina to ng ano, ng ano nga, ng fungicide. Kasi laging umuulan dito tuwing hapon dito sa amin mga kagulay. Laging umuulan kaya na-sprayan ko na rin siya. Kasi uh, mahirap na, maliliit pa, mapupunggos na. Kaya uh, kailangan lang talaga ng tiyaga na mag-spray, kailangan din ng uh, monitor. Yun ang pinaka number one talaga, monitor mga kagulay, para makita nyo kung ano man yung kulang. Bali bukas to mga kagulay ay ano na, aabonohan namin. Every ten days na ako nag-abono kasi ang ginawa ko dito every three days pa. Every three days pa yung pag-spray ko ng pulyar. Para kumbaga mas matipid siya. Kasi kaya ko siya sinasabi, may magsasabi dyan, may magre-react na sasabihin nila, eh, paano makakatipid nga yan boss? Eh, every ten days nga yung ano mo, abono mo, pero yung pulyar mo every three days man, every three days naman, eh tipid naman po kasi yung pulyar ko kasi dun sa isang litro ko, one hundred na karga na yon. Kasi ten milliliters sa isang sixteen liters mga kagulay, kaya tipid lang. Eh, ilang ano lang naman to mga kagulay, kasama na dun sa kabila. Kapag talagang pinapaliguan ko, uh, tatlong ano, tatlong ano lang naman mga kagulay, tatlong karga lang naman, tatlong sixteen liters kasama na dun sa kabila. Kasi unti nga lang to mga kagulay, two hundred grams, two hundred grams din dito sa bago. Ano lang mga kagulay, yung uh, tatlong knapsack ng sprayer na yon, uh, paligo na talaga yon mga kagulay. Talagang simula ano, simula dun sa may mga mga dahon niya sa baba hanggang dun sa pataas na mga kagulay. Ganun ang ginagawa ko. Kaya hindi rin naman siya magastos. Kaya ganun na yung ano, every three days, every ten days naman yung ano, yung abono ko. Pero kung titignan nyo naman mga kagulay, okay naman yung ano, yung resulta mga kagulay, oh. Kung sa dahon, okay naman, di naman siya nagkukulang. Ganyan pa yan siya matingnan, kaya akala ninyo payat pa, akala nyo wala pang dahon na gano. Pero kapag namunga na yan mga kagulay, dun na mag-aarangkada yung dahon niyan mga kagulay. Kakapal at kakapal, katulad nung nandun sa kabila mga kagulay. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang ako sa kaya magpupulupot ako, wala nang tagahawak ng camera, umuwi na. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong uh, paggagawa ng vlog o kaya video dito sa mga tanim. Uh, malapit-lapit na mga kagulay, October na. Uh, malapit-lapit na akong magsimula dun sa kabila, yung isang hektarya nga. Yun nga, yung seven K na talong, tapos mga five hundred siguro na ampalaya, tapos sitaw mga isang kilo siguro, mga ganun, tapos pipino, ewan ko lang kung ilan magtatanim. Tapos okra din. Uh, plano din magtanim dun mga kagulay dun sa gitna ng ano, ampalayan ng kangkong. Yung kangkong mga kagulay para hindi ano, hindi masayang yung gitna ng ampalayan. Ganun ang ano, ang mangyayari doon mga kagulay. Basta abang-abangan nyo lang yon. Ah, uh, uh, wag nyo na rin kalimutan na bisitahin yung Facebook ko. Uh, follow nyo na rin ako doon. Greg Bueno, ang pangalan doon, yung talong. Ang profile pic niya, talong na may plastic mulch. Uh, follow nyo na rin yung mga gulay. Gumagawa rin ako doon ng mga video na iba. Tapos gumagawa din ako ng reels. So maraming maraming salamat po sa mga manonood nito. Uh, God bless po sa ating lahat.